Tutour tayo ngayon sa aming likod bahay. At kasama ko ngayon si Amor. Amor, say hi. Hi, guys. Sino yan, Mor? Si Barbie. It's Barbie. Pupuntahan natin ang aming mini garden. Bilis, bilis. Ang ganda dito sa lugar namin. Parang ano pa, para pa siyang probinsya. Pero nasa city kami, nasa Caloocan City. Ayan, ang ganda. Ayan, nakakatuwa. By the way, hindi pala ako nakapasok today kasi nga nilagnat si Baby Sean. Magtutour lang tayo ng konting minuto sa aming mini garden. Titingnan natin kumusta na yung mga tanim. Diba? Ayan, itong likod bahay guys, ito yung barracks ng aming mga construction worker nung ginagawa pa yung bahay namin. Ayan yung bahay namin. Wala pang pintura sa labas yan. Hindi namin giniba yung barracks. Pero nagpaalam naman kami sa presidente ng homeowners na hindi muna namin gigibain kasi baka dumami lang yung mga damo-damo at bahayan ng mga ahas. Madami pa namang ahas dito. Ika more, bilis more. <clears throat> Excuse. Ito na yung aming mga tanim. Simulan natin sa papaya. Yan ang papaya. Ayun na okra. Ang dami na naming na-harvest dito sa okra. Meron pa rin, oh. See, ang daming bunga. At huwag mo apakan na ka. Madaming mga ano yan, no, mga tanim-tanim. Ang dami naming malunggay. Libre na yung malunggay namin. Pwede sa tinola. At ang aming sili. Daming sili. Ay, ito yung ano. Ito na ata yung kadyos namin. Galing pa Mindoro. Kadyos.
Mami, ano yung dyan tubig?
Opo, wag mong kunin yan ha.
Apo.
Ito yung upo. Ay, may bunga na ang upo natin, More.
Wow.
Wow. Sana lumaki siya. Ayan o, may bunga na yung upo namin.
Palakihin natin yung upo, no? Tapos, hindi, may mga punla pa yan dito. Hindi ko alam kung anong mga punla to. Ayan, o. Oh, may mga tanim-tanim na. Hindi ko na alam kung anong mga tanim dyan. Yung kamatis namin, naubos na yung bunga. Ayan, kamatis. Ito yung aming lemongrass. Libre tanglad na kami pag magtitinola or kahit anong sabaw. Ayan. Ito yung ano namin, binakuran lang namin, pero hindi amin to. Kasi wala pang may-ari. Ayan. Ayan ang aming mini garden. Sana maraming bunga itong papaya pag lumaki. Ito yung barracks. Ayan. Ayan yung barracks nila. Ayan yung bahay namin. Thank you, guys. Thank you sa pagsama at sa panonood. Please support me. Bye-bye.